Totoo pala yung sinasabi nila, no? Na kapag wala ka ng feelings o di ka na interesado doon sa isang tao na dati sobrang minahal mo, eh talagang nagiging normal na lang siya sa mga mata mo. Alam niyo ba, simula kagabi hanggang ngayon ay sobrang saya ko. Kasi may nagsend sa akin ng video at ang nagsend ay isang follower ko. Video ng ex ko habang kasama ang pinalit niya sa akin o ang kanyang bago. At first ayaw kong tingnan kasi wala, nakakagago. Noon pa man kasi ganyan na talaga yung mga friends ko at mga followers ko. Masyadong concerned sa mga kaganapan namin ng ex ko. Kung anong dahilan ng hiwalayan namin at kung sinong may bago. Matagal ko na rin tinigil sa kanya ang pang-i-stalk. At sa social media, matagal ko na siyang blinak, lalong-lalo na sa TikTok. Kasi sa tuwing nakikita ko ang kanyang mga video na kasama ang kanyang bago, hindi ako halos makahinga dahil sa sobrang bigat at sakit ng nararamdaman ko. Lalo na't sobrang saya din namin dati at akala ko lahat ng iyon ay totoo. Pero kakahiwalay pa lang namin ay meron agad siyang pinalit na bago. Habang ako, it's been five months na ata pero nasa healing stage pa lang ako. But this is the best part. Kagabi bago ako matulog, na-curious akong tingnan yung video kasi buong araw sa trabaho ako nakatutok. At pagbukas ko ng video, nakita ko na sobrang saya nila.